P B A Draft sa September seven na. P B A Season fifty Draft, inaabangan ngayon dahil sa loaded ito ngayon ng malalaking pangalan sa larangan ng basketball. At dating bigating N B A prospect na si Remy Martin, inaasahang maging number one pick sa darating na P B A Draft. Fully loaded ang draft class ngayon sa P B A, kaya't nakatutok ang mga fans sa darating na September seven dahil nga magpapadraft si P B, P B A si Remy Martin na isang Filipino-American at may height na six one, tubong Los Angeles, California si Remy Martin at nag-aral sa University of Kansas at nakakuha ng full scholarship dito na isang Division one college school, nakalahok sa N C double A sa Amerika at nagpa-draft sa N B A noong two thousand twenty-two at naging undrafted. At ngayon, gustong dalhin ang kanyang talento sa P B A at inaasahang magna number one siya sa draft class ngayon at inaasahang Terra Firma na ang kukuha sa kanya ngayon. At alam naman natin na ang Terra Firma ay isang farm team. Kaya ilang taon lang yan malamang makikita natin yan sa ibang kupunan. At mga aplikante na nag-apply sa draft class ngayon ay gaya ni L J Gonzalez na naglalaro ngayon sa M P B L sa kupunan ng Quezon Huskers at siya ang go-to guy doon sa team niya at dating kakampi ni R J Abarrientos sa F E U Tamaraws. At ang kanyang kakampi sa M P B L na si Will Gozum ay kasabay niya din na nagpasa at N C double A M V P ito na naglaro sa La Salle College of Saint Benilde na isang athletic wingman at power forward. At marami-rami na ding inaasahang kilala at sikat na player ang mag-, nagpasa ng, ng kanilang application. Isa na dito ay si Jason Brickman na isang thirty-three years old rookie na naglaro sa San Antonio, Texas sa Amerika. At andyan din ang isang point guard galing Italy at naglaro dati sa Gilas FIBA Under nineteen na si Dalph Panopio. At naglaro din sa N C double A sa Amerika sa koponan ng C S U Bakersfield Roadrunners. Kasali din si Juan Gomez de Liaño na produkto naman ng U P Fighting Maroons at naglaro din sa labas ng bansa gaya ng Japan B-League sa koponan ng Earth Friends Tokyo Z, isang Division two team sa liga. At sa bansang Lithuania sa koponan naman ng B C Wolves. At nung huli ay sa K B L ng Korea sa koponan naman ng Seoul S K Knights. At isa din inaasahang makukuha ng maaga ay itong Filipino-American na si Christopher Miller. Ito ay six four guard na may edad ng thirty-one years old at huling naglaro sa Iraq Super League. At shifty player ito at may magandang three-point shooting at kaliwete. At Sean Jeffrey Chu o mas kilala bilang Geo Chiu ay nagpasa sa huling minuto.
Ang six ten center na ito ay galing sa Ateneo at naglaro sa liga kagaya ng Ehime Orange Vikings sa Japan B-League. At isa din sa pinadala natin sa katatapos lang na Jones Cup sa koponan ng S G A o Strong Group Athletic at kasalukuyan naglalaro sa Abra Solid North Rivers sa M P B L. Marami-rami talagang kasali sa draft class na to, kaya't kaabang-abang talaga ang draft class na to mga pre. At ito mga pre, ang draft order sa first round at unofficial pa ito. Pakipollow naman ang aking Facebook page na Spotlight and Sports. At pipili ako ng sampung lucky sharer na mananalo ng five hundred Gcash. Maraming salamat mga pre.